Hi, good morning guys! Ayun guys, magluluto ako ngayon ng sinigang na baboy. Una kong ginawa, ginisa ko muna yung sibuyas at saka kamatis. Pero yung iba guys, ginagawa nila, nilalaga lang. Pwede naman yun. So, para maiba, ginisa ko siya. Ayan. Lutuin lang natin ng konti o igisa lang natin ng konti yung kamatis. Tapos yung ginamit ko ditong part ng baboy guys, liempo. Yung medyo may konting taba. Medyo masa- masarap kasi siya pag medyo may taba eh, hindi yung purong laman. Yan, gisa lang na natin ng konti tapos isusunod natin yung hiniwa nating liempo ng baboy. Yan, igisa rin natin siya. Tapos, haluin lang natin na magkulay yung mag-iba lang yung kulay niya. Ayan. Yan, haluin lang natin siya guys. Masarap to guys, promise. Yun nga lang, hindi siya pwede ng araw-araw, lalo na kung mataba siya. Kasi pwedeng magkaroon tayo ng high blood. Ayan. Liempong may konting buto. Ayan guys. Yan, pag ganyan na yung kulay niya, lalagyan natin siya ng asin. Ayan, at saka pinong paminta. Pwede rin guys gumamit kayo dito ng patis. Instead asin, pwedeng at patis. Ayan, tapos nilagyan ko na siya ng tubig kasi lulut, yan tubig na yan, yun yung panluluto natin sa baboy. Ayan, papalambutin natin siya. So, mix lang natin siya. Pag na-mix na, takpan natin siya hanggang sa maluto yung baboy. Yan, pakuluan lang. Tingnan-tingnan lang guys, para hindi siya umapaw. Ayan guys, i-check natin kung malambot na yung baboy. Ayan, kapag malambot na yung baboy guys, yan, lalagyan na natin siya ng timpla. Tsaka ilalagay na natin yung gulay. Ayan. Pero kapag hindi pa, tapos medyo konti na yung sabaw, yan, mag-add na lang kayo ng tubig, tapos palambutin nyo pa. Ayan, dahil sa luto na yon, yung baboy, malambot na siya. Nilagay ko na yung siling haba at saka yung ano, tangkay guys siya ng pechay. Inuna ko yung tangkay ng pechay kasi medyo matigas yan eh. Ayan.
Yan. Tapos titimplahan natin siya kung tama na ba yung lasa niya. Tapos after nyan guys, takpan lang natin siya para maluto yung tangkay ng pechay. Ayan. Pag medyo okay na siya, ilalagay na natin yung dahon mismo ng pechay. Ako guys, ang ginagawa ko, inuuna ko yung gulay bago ko ilalagay yung pampaasim. Ayan, yan. Yan. Pag medyo okay na yung dahon, yung pechay, nilagay ko na yung pampaasim. Kasi kapag nauna yung pampaasim guys, parang hindi naluluto yung gulay. <laughs> Ayan, i-mix lang natin siya. Tapos yan, titikman natin kung tama na yung timpla niya. Tapos takpan lang natin siya guys. Ayan guys, luto na ang ating yummy sinigang na baboy. Ayan guys. Thank you for watching guys. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel. Bye-bye! God bless everyone. Yum yum. Happy eating guys!